Ito nga ang ginawang celebration ng Chicago Bulls team matapos ng insane game winner na ito nga ni Josh Giddey. Umpisa natin to mga idol. Dito nga sa actual na game winner niya hanggang doon nga sa interview at hanggang sa pagpasok nga nila sa locker room. Silipin natin ang buong pangyayari. At dito nga mga idol ay silipin nyo na nga rin ang iba't ibang reaksyon ng mga fans sa loob ng arena kung saan tuwang-tuwa itong mga Chicago Bulls fans, samantalang ang mga Lakers fans ay hindi nga makakapaniwala sa kanilang na-witness at kung paano nga natalo ang team ng Los Angeles Lakers this game.
Brady's Magic Giddey. Good day, mate. Elizabeth.
It's the big one.
I'm coming, Elizabeth. Oh, Lord. I can't believe this. The Cardiac Bulls.
All right, hell of a job.
First one, big bro. First walk-off one. They go to game ball, bro. Love gang on three. One, two, three.
And speaking of reaction mga idol, ay silipin na nga rin natin ang nakakatawang reaksyon naman ni Gilbert Arenas dito nga sa nangyari sa Lakers at Bulls na game kung saan hype na hype nga siya sa shot ni Austin Reaves at gulantang na gulantang naman siya mga idol sa game winner ni Josh Giddey. Ito, tignan natin.
Oh, Lemon Daddy. Lemon! Lemon! Lemon!
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Gither, the Gither, the Gither, the Gither.